Wala kayong panama sa amin, pre.
Ikaw, puro forma ka lang eh.
Yan, salubungan natin ang sigabong palakpak si Argus mga pre. Oh.
Legendary! Launch attack!
Wala na. Sige, patakag, patigasan, oh.
Nakachamba.
Oh. Ah, wala. Walang kwenta. Ah, easy.
Gago!
Wala na to, pre. Kaganito.
Ha?
Halos binigay ko na sa kakampi ko yung pag-kill eh.
Ungas!
Abang ako dito.
An enemy has been slain.
Sayang, hindi umabot. <laughs> Patay na naman. Kawawang na nakada buhay, patay.
Hindi dahil sa'yo.
<laughs> Dapat sana mga pinalalaban sa amin, mga ano, malulupit.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Oh. Oh, <laughs> patay yan, patay. Oh. Wala, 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 oh, patay na naman. Kawawang nana talaga, pre. Ay, what's up mga pre? Bakbakan naman tayo dito sa, ano, sa ML.
Baka puro atras ang gawin mo, eh makagulo ka lang.
Bihira na ako kakalaro ng ML ah. Ano mga pre? Ano mapapaya nyo? Saan tayo?
Ay, di mo alam?
Expert lane, mid lane.
Kayo na ako mausap dito, ha?
Please ban a hero.
Ito ba nata? Ban natin si Gatot. Saan kaya tayo nito pre, no? Expert, mid lane.
Kanina ka pa eh, ha?
Pag mid lane, nasa nakakasawa na puro mage eh.
Kanina ka pa eh, ha? Kanina ka pa.
Expert lang tayo, total expert naman tayo pre.
A few moments later.
Yusho! Super, super! Ayaw ah. Mid lane na tayo. Expert tayo, expert fighter. Tamos.
Palpaksak yan!
Tagal? Pipili na lang, tagal pa.
Ano ba pakialam mo?
Ito pala, fever din.
Oo naman, masyado ka iyakin eh.
Ay, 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 paano ba to? Ay, saan ba to?
Naku, patay.
Ay! Ah, fighter! Ah! Naman! Bakit di? Ay, nako. Kakasimula pa lang eh. Ay, di pa nga nagsisimula. Sablay na kagad eh.
Eh ano pa?
Kailangan lang dito mga pre, pagka sinanay kalaban nyo, anuhin nyo kagad yung passive niya. Kailangan mawala kagad yung passive niya para di siya makapanggulo.
Welcome to Mobile Legends!
Ah, tama. Kita nyo na. Kita nyo mga pre. Walang pumupunta sa akin kasi alam nilang expert ako eh.
Ulul.
Oh. Oh, sige. <laughs> Takot. Takot ah.
Kasi mukhang tuso yung mukha mo eh.
Oh, sige. Mamatay ka sa akin oras sa oras. Kala mo ah. Oh. Sige. Oh. Oh. Oh.
Duwag!
Hindi ka daw dun. <laughs> Takbo. <laughs> Patakbo tayo doon naman sa oras, pre ah.
Hindi na, yabang-yabang mo pa.
Patay to, pre.
Kaya mo kaya?
Ito na.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Sige. Ah, tira matibay.
You have slain an enemy.
Sabi ko eh.
Baka sa una lang yan.
Patay ka si Argus mga pre. Hindi obra talaga yung mga ganyang kagayang galaw mga pang-professional. Ganyan na mga pre.
Soy, ang kapal na mukha mo.
An ally has slain the turtle. Initiate retreat.
Oh, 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 Aray ko!
Ang daming tama nito.
Aray ko! Ay, buset. Dali ako dun.
An enemy has been slain.
Patay! Sayang, double kill dapat yun eh.
Buenas mo naman.
Tagal ng backup ko, pre. Yan na, sa boss, sa boss, sa boss. Nice, patay. Okay.
Hindi dahil sa'yo.
Nice one, nice one.
An ally has been legendary. Our turret is
Hindi kumikibo ah.
Aray ko, patay ako.
Na naman.
Tirahin si Nana, oh. Yan, ang galing yan, oh.
Daldal ka lang eh.
Talagang, hinintay pa talaga mo nang mamatay ako. Visit itong mga to.
Bakit ba ang buhay ko'y ganito?
An ally has slain Lord. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Legendary!
Wala kayong panama sa amin, pre.
Ikaw, puro forma ka lang eh.
Yan, salubungan natin ang sigabong palakpak si Argus, mga pre. Oh. Sa Layla pa lang, takot na yan.
Your team destroyed a turret.
Ano? Takot, min?
Legendary! Launch attack!
Wala na. Sige, patakot, patigasan, oh.
Nakachamba.
Oh. Oh, wala. Walang kwenta. Ah, easy.
Gago!
Wala na to, pre. Kaganito.
Ha?
Halos binigay ko na sa kakampi ko yung pag-kill, eh.
Imas!
Kasawa na mag-kill, mga pre. Ano to? Oh, abang ako dito.
An enemy has been slain.
Sayang, hindi umabot.
Legendary!
<laughs> Patay na naman. Kawawang na nakada buhay, patay.
Hindi dahil sa'yo.
<laughs> Wala na. Dito tayo, dito tayo. Yup.
Request backup. Understood.
Ha.
Legendary!
Naman naman.
Naman. Paka-easy naman na ito, pre. Dapat sana mga pinalalaban sa amin, mga ano, malulupit.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Oh. Oh, <laughs> patay yan, patay. Oh. Wala, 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 oh, patay na naman.
Legendary!
Kawawang nana talaga, pre. Wala, hinabol, nagalit, oh.
Double kill.
Boom. Oh, aray ko. Ah, wala na to, pre. Ah, sige, kaya na dyan sa amin. Ako dito, wasakin ko na to. Magsasalisi isa, oh, wala na.
Buisit sa buhay to, oh!
Paka-easy, pre.
Dahil sa wala siyang ginawa.
Walang thrill.
Victory!
Walang thrill yung ganitong laban, pre.
Ulol!
May pa-argos-argos pa kasi. May pasalisi-salisi pa, di naman kaya. Ano, feeding pa nga. Oh. O yung Nana tsaka Franco, feeding din ah.